So yun, ah, maging matatag lang tayo, no? So ilang araw pa bago makabalik tayo dun sa center para mapacheck dun sa doktor. So sa Monday pa yun. Medyo mahaba-haba pa. Mahaba-haba pa yung pagpapahinga ko rito sa bahay. So yun lang, ah, ginawan ko lang kasi ng uh, vlog to, ano, yung ating pagpapagaling. So siguro hanggang uh, day seven to. At uh, para na lang din na makita ko, ano, para ma pag uh, dating ng panahon makita ko yung survival ako, no. Paano ako sumurvive, kumbaga eh paano ko kinaya, tiniis yung sakit, yung hirap. So first time, first time guys na ganito, may injury tayo. First time natin na magkaganito. So gusto ko lang isama sa vlog ko, no, para uh, para na lang din ma-share sa mga kaibigan natin na lagi mag-iingat. So kailangan na palagi naka-safety, no. Kung maaari naka-kuwan kayo full gear pag uh, umaakyat sa motor, no. So hindi natin naman kagustuhan 'yon. So dito kasi sa probinsya eh hindi kasi gaanong uso yung mga ganong protective gear. So kumbaga eh normal na dito talaga yung naka-helmet lang, tapos yun na. So pero syempre advice natin pa rin sila na magsuot para sa kaligtasan na nila. So sa tulad nung hindi natin inaasahang pagkakataon na ganun yung mangyari. So yun talaga yung mangyari. Kumbaga eh hindi natin masasabi. So nagmalfunction yung ating motor, kaya ganun yung nangyari. So ganun pa man ay pasalamat pa rin tayo kasi buhay tayo. Yun ang importante doon. So kahit itong ating paa ay medyo palarisa pa, kumbaga hindi pa mailakad, hindi pa maitungtong gaano, no. So tiyaga-tiyaga lang sa mga nakaranas na ng ganito, ano. So baka mas mahigit pa yung kanilang naranasan compare sa atin na may galos lang, may sugat, o itong tuhod lang ating medyo malala. Pero Yun, babalik tayo guys. Uh, magpapatuloy tayo sa kung ano, sa hamon ng buhay. So magpapatuloy tayo sa ating kinagawian, doon sa ating ginagawa. So lalaban tayo. Okay, so marami pa tayong gagawing uh, vlog, marami pa tayong gagawing uh, gagawin sa buhay. So mahaba-haba pa, no? Mahaba-haba pa yung ating lalakbayin. So yun lang, yun lang guys, ano, yun yung uh, day two natin, yung day two natin. So ingat kayo mga kaibigan, no? Ride safe, ride safe. Bye bye.